Three, two, one.
Mga kasuke, panoorin natin si Boss Otek kung paano mag-boneless ng bangus. Idol, ilang kilo yung bangus na yan, idol, na ibo-boneless mo?
Mga limang piraso lang.
Mga limang piraso mga kasuke.
On display lang po natin.
Pan-display mga kasuke. Ayan. Kung gusto nyo pong matutong mag-boneless ng bangus, panoorin natin si Boss Otek. Ayun, tapos na. Tapos na yan. Ay, di ba? Akala ko tapos na mga kasuke. Yan, nire-ready na po ni Boss Otek yung ibo-boneless niya mga kasuke. Limang piraso raw po yung order sa kanya. Tingnan natin kung gaano kabilis si Boss Otek mag-boneless ng bangus dagupan. Sa mga bago dyan, pa-like and subscribe po mga kasuke. Shoutout din sa mga taga-Imus dyan ha. Hanapin nyo lang si Boss Otek. Laging pulido mag-boneless ng bangus. Yan mga kasuke, ginuguhitan niya na. Yan mga kasuke, kailangan pala hihilahin nyo lang muna po para maghiwa-hiwalay yung mga tinik na Boss Otek.
Apo.
Kailangan hihilahin nyo muna. Taba ng bangus oh. Kaya nagsisimula na naman. Yon, tinanggal. Yan lang mga kasuke, parang napakabilis lang tingnan. Tapos guguhitan mo lang mga kasuke. Ayan po. Same ano lang mga kasuke. Yan, bali limang piraso yung boboneless mo ngayon, Tek.
Apo.
Limang piraso.
Para pang display.
Magkano kilo ngayon ng bangus, ano, boneless?
two sixty lang po mga kasuki.
Yun, two sixty lang.
Murang-mura lang po. Magaan sa timbang.
Maganda timbang, magandang pagkakalinis ng isda. Talagang tanggal ang laman, ay tanggal ang laman, tanggal ang tinik.
Apat lang muna tayo mga kasuki. Umpisa na natin.
Ayun, mag-uumpisa na si Boss Otek mga kasuke. Panoorin natin kung paano mag-boneless ng bangus. Yan mga kasuke, oh. Ayun, kitang-kita na yung mga tinik. Yan. Napakalambot lang, no? Parang napakabilis lang, oh. Ayan yung mga tinik mga kasuke, oh.
Ayan. Tingnan natin kung gaano kabilis mag-boneless si Boss Otek. Tapos na yung kabilang side mga kasuke, bali kabila naman. Talagang kailangan isa-isahin mo yung tinik. Ano yan? Ilang piraso ba yung ano, tinik ng bangus? Sa taga...
No, hindi natin maano mga kasuki.
Ka Kala ko bilang na rin.
Mahirap magbilang.
Hindi pala para parehas yung tinik ata. Ayun. Ayun, pakita mo idol yung tinik na tanggal.
Kaya mga kasuki, ah, walang halong laman.
Ayun, dami oh. Talagang puro tinik lang mga kasuke. Pag sa iba siguro puro laman, walang tinik na nakuha. Dami na agad mga kasuke nakuha ang tinik oh. Parang napakabilis lang mag-boneless mga kasuke. Kayo mga kasuke, pa-comment naman kung marunong din ba kayo mag-boneless ng bangus. At pa-shoutout na para may shoutout ko kayo sa sunod at pa-comment na rin kung taga saan kayo. Sa mga kasuke natin dyan at sa mga bago lang. Ganito po mag-boneless ng bangus Dagupan. two sixty pala ang kilo rito sa Imus Market. Pag sa iba, durog-durog boneless nila, no? Ayan kay Boss Otek, kompleto yung laman, no? Tapos na yan, boss.
So, malapit na.
Ayan, malapit na raw. Napakabilis. Yung parteng buntot na lang, patapos na, mga kasuke. Napakabilis. Ayan, no?
Yan na mga kasuki, tapos na po.
Tapos na yun. Grabe. Basic lang. Boneless bangus, ma'am. Ayun, kagagawa lang, ma'am, oh. Napakaganda. Pangalawa na to, mga kasuke. Ayan lang. Parehas lang din, mga kasuke. Sa buntot nagsimula. Ayan. Tabi-tabi lang talaga yung mga tinik, oh. Ang daming tinik.
Sa mga mahilig dyan sa boneless, masarap din sigang yung boneless na bangus mga kasuke. Maraming kamatis. Boss Otek, ilang taon ka na nagbo-boneless ng bangus?
Mga three years pa lang po.
three years mga kasuke. Sa tagal mo nagbo-bon, nag-boneless ng bangus, nakakita ka na bang bangus na may itlog?
Ngayon lang po.
Bakit kaya yung bangus mga kasuke dumarami kahit hindi naman nangingitlog? Kuya Kim, baka naman. Bakit dumarami yung bangus kahit hindi naman nangingitlog? Puro lang tawagin apla or yung taba, ano? Ayan, no? Shoutout sa'yo, Kuya Kim. Pasagot naman, baka naman. Or sa mga nakakaalam dyan, pa-comment naman. Kung bakit ang bangus dumarami, ganung hindi naman nangingitlog, mga kasuke. Si Kuya Otek, matagal na nagbo-boneless. Wala pa raw siyang nakitang itlogan na bangus. Puro apla pa lang na, boss.
Opo.
Ay ate, pili lang suke.
Ay, madami lang.
Ayan mga kasuke, may bibili.
Wow. Mabit.
Ayan mga kasuke, tapos na po yung pangalawa. Bangus te, dagupan, boneless. Ayan, katatapos lang niya, no? May suke si customer, si Boss Otek, may customer. Ayan mga kasuke. Ayan, hanggang dyan na lang mga kasuke. Salamat po at Diyos mabalos sa mga bago. Pa-like and subscribe mga kasuke.